Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa ilalim ng liwanag ng lumulubog na araw, isang mahiwagang sigla ang bumalat sa paligid nang biglang nagbigay ng sagot ang espiritong sistema sa tanong ni Wang Yang. Ang may-ari ng banal na katawang ito ay tapat, maaasahan, masinop, at may malalim na pangunawa sa saloobin ng kanyang host, tugon ng sistema, ang boses nito ay puno ng autoridad at katiyakan. Sandaling tumigil si Wang Yang, hinawakan ang kanyang baba, at may bahid ng pag-aalinlangan na nagtanong, hindi ba't ito ang banal na katawan ng isang babaeng alila? Agad na tumugon ang espiritong sistema, tila nagagalak sa katalinuhan ng kanyang host, tunay kang karapat-dapat maging host, tumpak na tumpak ang iyong obserbasyon, host. Sa saglit na yon, ngumiti si Wang Yang, lumingon kay Qing Yao, at malamig ngunit matatag na nagutos, mula ngayon, susunod ka sa akin. Nagningning ang mata ni Qing Yao sa tuwa, at may paggalang na tumugon, salamat, ancestor. Sa loob-loob ni Wang Yang, isang tusong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi, hindi masama ang magkaroon ng isang babaeng alila sa aking tabi, naisip niya, na waring nasisiyahan sa kanyang bagong kasamahan. Samantala, sa likuran, taimtim na napaisip ang sect master, hindi pa rin nalilimutan ng sect ancestor ang lumang pagkakaibigan, kung susunod si Qing Yao sa kanya, ang kanyang kapalaran ay walang hangganang liwanag. Sa biglang pagkaputol ng katahimikan, lumapit si Yelin Lang, bakas sa kanyang mukha ang pagkaalerto, nasaan ang Feng Qin? Sa tuktok ng kalangitan, isang nakakasilaw na liwanag ang bumalat sa paligid, isang engranding phoenix ang lumipad sa hangin, tugon sa tawag ni Yelin Lang, mabilis na bumalat ang pagkamangha sa mga alagad sa ibaba, ito ang maalamat na Rainbow Phoenix Chariot, isang kayamanang maihahalin tulad sa imperial na antas ng yaman, sigaw ng isa sa kanila, hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Hinawakan ni Wang Yang ang kanyang baba habang pinagmamasdan ang sasakyan, ang B M W ng mundo ng Cultivating Immortals ay talagang kaakit-akit, naisip niya, na may bahid ng pagbabalik tanaw sa kanyang nakaraang buhay, isang buhay kung saan hindi siya nakabili ng kotse. Biglang umalingawngaw ang boses ng espiritong sistema, nasukat ang pagnanais ng Host Lord para sa isang sasakyan, binabati kita, Host Lord, natanggap mo ang imperial na antas na Six Dragon Imperial Chariot. Sa narinig, isang kampanteng ngiti ang gumuhit sa labi ni Wang Yang, kung talagang mahalaga ang sitwasyon, bakit hindi natin gamitin ang sasakyan ko? Mabilis ang tugon ni Lu Qingyao, tama ka po, subalit sa loob-loob niya, isang matinding kuryosidad ang bumalat sa kanyang isip, ang Rainbow Phoenix Chariot ay bihira sa mundong ito, anong uri kaya ng kayamanan ang sasakyan ng ancestor?
Sa isang iglap, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay at tinawag ang Six Dragon Imperial Chariot. Mula sa kawalan, isang engrandeng anyo ang lumitaw, isang napakagandang chariot na nagliliwanag sa ilalim ng langit. Ang anim na dragon na nakaukit sa kanyang katawan ay nagbigay daan sa paglabas ng dalawang gwardya na nagbigay galang kay Wang Yang. Binabati namin ang master, sabay nilang sinabi, yumuko bilang tanda ng paggalang. Sa sandaling yun, nanlaki ang mga mata ng sect master at ng mga elder na nasa likuran, waring hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Ito, ito ang maalamat na imperial na antas na sasakyan. Pagkatapos, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay, isang utos na puno ng tiwala sa sarili, Empress, halina. Sa malamig ngunit mahinahong tinig, tumugon si Yelin Lang, salamat, walang alinlangan, walang pag-aalangan, isang tugon na may bigat ng kasaysayan at kapalaran. Itinaas muli ni Wang Yang ang kamay, ang boses niya ay tila bumabagtas sa kalangitan mismo, tumungo sa Great Sheng Empire. Nauunawaan, Master, sagot ng mga alagad, isang tugon na nagsasabing handa silang sundin ang kanyang utos anuman ang mangyari. Samantala, sa labas ng National Defense Array ng Great Sheng Empire, isang makapangyarihang barrier ang patuloy na pinapanatili ng mga tagapagtanggol ng kaharian. Ang espiritual na enerhiya nila ay pinag-iisa, ngunit sa kabila ng kanilang pagsisikap, ramdam na ang pagod. National Teacher, hindi ko na kaya, nang inig ang tinig ng isang alagad, waring nauubusan na ng lakas. Gayunpaman, nanatiling matatag ang National Teacher, ang kanyang posture ay walang bahid ng panghihina, panatilihin ang inyong pag-iisip, kahit maubos ang aking cultivation, kailangan nating magtiis hanggang sa bumalik ang kanyang kamahalan. Samantala sa ibaba, sa mismong lungsod, nag-ugat na ang tunay na trahedya, ang takot ay kumalat na parang apoy, at ang mga tao ay nagsisigawan, nagtatakbuhan sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Tumakas na kayo, ang Xuanyu Empire ay papatay sa atin anumang oras, iyak ng isang desperadong ina at ama, mahigpit na niyakap ang kanilang anak nilang musmos. Iyong kamahalan, bilisan niyo po, iligtas mo kami. Sa parehong sandali, sa labas ng protective array, dalawang figure ang walang awang umaatake sa formation, ang kanilang presensya ay nagdadala ng nagbabadyang pagkawasak. Tumigil sa kalagitnaan ng pag-atake si Jiang Yangqi, isa sa apat na general ng Xuanyu Empire, kasabay ng pagkibit balikat, nagkalabit siya ng kanyang mga kamao, napapailing habang sinasabi, mukhang hindi impressive ang formation na ito, pero kahit anong pilit ko, hindi ko ito mabasag, nakakainis talaga. Samantala, isang malamig na titig ang bumalat sa mukha ng isa pang general, si Song Tai, malamig ang boses niyang bumulong, tila isang lihim na inamin, hindi ko inakala na ganito katalino ang taktika ng Empress.
Lumingon si Jiang Yangqi, may halong pagtataka sa kanyang mukha, bakit mo nasabi yan, aniya, tinig na puno ng alinlangan. Mariing sumagot si Song Tai, nakasandal ang mga braso sa harapan na tila naghahanda sa isang matinding sagupaan, nilimitahan niya ang proteksyon sa paligid ng kabisera, hindi ba't katulad na ito ng pagpapalakas sa National Defense Formation, ikaw, patuloy mong atakihin ang formation, ako na ang bahala sa iba. Sa isang iglap, hinugot ni Song Tai ang kanyang dambuhalang sibat, isang sandatang mistulang sinanay sa libu-libong labanan, tumayo siya sa likod ng protective shield para kay Jiang Yangqi, may halong pang-iinsulto sa tinig ng sabihin, sige. Samantala, sa ibaba, ang national teacher ay humihingal, tila nauubusan ng lakas, sa loob-loob niya, isang mapait na pag-iisip ang bumalat sa kanyang diwa, Your Majesty, pasensya na, hanggang dito na lang ang kaya ko. Sa puntong yun, itinaas ni Song Tai ang kanyang sibat at buong siglang sumigaw, Dragon Soren, magpakita ka. Mula sa kawalan, sumulpot ang isang itim na dragon, dumadaluyong na parang isang malupit na bagyong hindi kayang pigilan, ngunit sa sandaling iyon, isang nakakikilabot na espada ang bumagsak mula sa itaas, iniwan nito ng tuluyan ang itim na dragon, pinutol ang paglipad nito sa kalagitnaan ng himpapawid. Nagimbal si Jiang Yangqi sa nasaksihan, pa isang nagwika, kaninong sword energy ito? Sa itaas, isang figure ang bumaba mula sa langit, si Wang Yang, nakatingin siya sa kanila ng matalim, isang halimaw ng kapangyarihan. Nanlaki ang mga mata ni Song Tai, bahagyang umatras, ramdam ang bigat ng presensya sa harapan niya. Samantala, si Jiang Yangqi ay galit na itinuro ang bagong dating, sino ka ba para makialam sa aming mga gawain? Mariing pinag-aralan ni Song Tai ang sitwasyon, naglalaro sa kanyang isipan ang isang pangalang hindi niya akalaing maririnig, Six Dragon Imperial Chariot, malaki ang background ng taong to, aniya sa sarili, puno ng pag-iingat. Dahan-dahan siyang nagsalita, inilapat ang palad sa harapan bilang tanda ng paggalang, maaari ko bang malaman kung sino kayo? Samantala, sa itaas, lumabas sa likuran si Yelin Lang at nagpakilala, ito si Wang Yang, ang Great Emperor mula sa Spirit Sword Sect, aniya, puno ng autoridad. Nang marinig ito, tumawa ng may paghamak si Jiang Yangqi, itinakip ang mga braso sa dibdib, nagtanong ng may pang-uuyam, Spirit Sword Sect, anong klaseng third-rate sect yan, ni hindi ko yan narinig. Galit na sumugod si Lu Qingyao, huwag mong babuyin ang Spirit Sword Sect, sigaw niya, nag-aapoy ang kanyang damdamin. Ngunit malamig ang sagot ni Jiang Yangqi, may panunuya sa kanyang tinig, isang pangit at hamak na integration stage lang ang lakas mo para magsalita sa harap ng Great Emperor Realm. Sa sandaling yon, lumitaw ang spirit system, sa tinig na bumalat sa paligid, nag-anunsyo ito, dahil minamaliit ang Sword Sect, iginawad sa Host Lord ang Divine Martial Art, Heaven and Earth Heavenly Rotation Technique.
Walang emosyon ang mukha ni Wang Yang nang marinig ito, ngunit sa kanyang mga mata, isang nagbabadyang bangis ang hindi maitatanggi, at ang buong mundo ay tila natigilan sa kinatatayuan nito. Pagkatapos, tiningnan ni Wang Yang ang mga nasa harapan niya, isang bahagyang ngiti ang gumuhit sa kanyang mga labi, sa tinig na kalmado ngunit may bahid ng bahala, winika niya, "Mga ginoo, maaari ba akong humingi ng konting respeto, kahit ngayon lang?" Nang marinig ito, lalo pang nag-init ang dugo ni Jiang Yangqi, ang kanyang kamao ay mahigpit na nakuyam, waring nais niyang agad na durugin ang kaharap niya. "Anong karapatan mong humingi ng respeto mula sa Xuanyu Empire?" Sigaw niya, puno ng pangungutya. Ngunit sa likuran, si Song Tai ay pigil na bumantong hininga, nagwika ng babala, "Jiang brother, huwag kang padala sa galit." Pagkatapos, yumuko siya ng bahagya, nagpakumbaba sa harapan ni Wang Yang, "Kaibigan," aniya, sa tinig na puno ng paggalang, "may misyon kaming tinutupad, inaalay namin ang Empresses pabalik, pakiusap, huwag kang makialam." Ngunit sa halip na umatras, ngumiti lang si Wang Yang, at isang malamig na aura ang unti-unting bumalat sa paligid niya. "Paano kung di ako papayag?" tanong niya, tinig na puno ng tiwala sa sarili. Sa sandaling yon, muling nagpakita ang spirit system, at isang mensahe ang bumalat sa hangin, dahil sa malakas na killing intent ng Host Lord, ang Heaven and Earth Heavenly Rotation Technique ay umabot na sa Great Completion Realm. Nanlaki ang mga mata ni Song Tai, sa sandaling yon, napagtanto niyang hindi lang ito isang simpleng sagupaan, wala na siyang nasabi, kundi isang mahinang bulong na tila ba pagtanggap sa nakatakdang laban, kung ganoon, huwag mo kaming sisihin kung magiging marahas kami. Sa ilalim ng malamlam na liwanag, malamig ang ekspresyon ni Wang Yang nang siya'y tumingala at nagwika, "System, ano ang tunay na bisa ng Heaven and Earth Heavenly Rotation Technique?" Agad namang tumugon ng Spirit System, tinig nitong walang bahid ng emosyon, ang teknikang ito ay may kakayahang sipsipin ang anumang atake mula sa isang kalaban na nasa iisang realm at ibalik ito ng doble ang lakas. Isang mapanuksong ngiti ang gumuhit sa labi ni Wang Yang, bakas sa kanyang mukha ang pangungutya, "Hindi ka karapat-dapat para akuin ko ang laban, tatayo lamang ako rito, at bibigyan kita ng tatlong pagkakataon, kung nagawa mong saktan ako kahit kaunti, kayo na ang bahala sa aking kapalaran." Nag-aalalang lumapit si Lin Lang, maingat na tinig nito, "Great Emperor Wang Yang, ano itong ginagawa mo?" Sumang-ayon naman si Lu Qingyao at nagbabala, "Ancestor, ito'y delikado, malakas ang kalaban." Ngunit sa halip na magdalawang isip, itinataas lamang ni Wang Yang ang kamay, payapa ang tinig, "Huwag kayong mag-alala, wala silang magagawa sa akin." Nasa di kalayuan, isang mapanghamong ngisi ang gumuhit sa mukha ni Jiang Yangqi, "Kung matatagalan mo ang tatlong suntok ko, aalis kami." Hindi nag-aksaya ng salita si Wang Yang, isang malamig na tingin ang itinapon niya kay Jiang Yangqi bago iniabot ang kamay, waring paanyaya, "Sige, sumugod ka."
Walang pag-aalinlangan, umatake si Jiang Yangqi, pinalabas ang enerhiyang kamao, ngunit sa sandaling sumalpak ito kay Wang Yang, naglaho lamang ang lakas, parang patak ng ulan na bumagsak sa karagatan. Napaangat ang kilay ni Jiang Yangqi, napaisip, ginamit ko ang siyamnapung porsyento ng aking lakas, pero parang wala lang, hindi pangkaraniwan ang lalaking to. Nag-ipon siyang muli ng enerhiya, lumakas ang kanyang presensya, isang sigaw ang lumipad sa hangin, Astonishing God Fist, Third Style, Dragon Fist Breaks the Void. Gayunpaman, ni bahagyang galos ay hindi makita kay Wang Yang, nakangisi itong tumingin, malamig at puno ng panunuya, dakilang emperador ka nga, pero hangin lang pala ang tunay mong lakas. Nag-alab ang galit ni Jiang Yangqi, mas lumakas ang kanyang enerhiya, waring nagbabanta ng mas mabigat na atake, ngunit biglang sumigaw si Song Tai, Brother Jiang, huwag mong gagamitin ang teknikang yun. Pero, huli na ang lahat, sa likod ni Jiang Yangqi, isang nakakikilabot na Dharma manifestation ang lumitaw, buong lakas niyang isinigaw, Original Martial Arts Realm, Godly Devil Emperor's Descent. Nang makita ito, napangisi si Wang Yang, pinagtagpo ang kanyang mga palad at pabulong na nagwika, Heaven and Earth Heavenly Rotation Technique Universe Dharma Body. Sa isang iglap, umatake ng buong lakas si Jiang Yangqi sa harap ni Wang Yang, isang suntok na bumasag sa hangin, ngunit sa kabila nito, hindi man lang natinag si Wang Yang. Samantala, isang malakas na sigaw ang pumailanglang mula sa baba. Ang lakas ni Ancestor, ni Gallows ay wala, kahit tinanggap niya ang buong puwersa ng Dharma Manifestation Great Emperor Realm, lagpas na ba siya sa Great Emperor Realm? Pagkatapos, ngumiti lamang si Wang Yang sa mga sinabi ng mga nakasaksi, walang bakas ng takot sa kanyang mukha. Sa isang iglap, iwinasiwas niya ang kamay at malamig na nagwika. Heaven and Earth Heavenly Rotation Technique, isang kakaibang puwersa ang bumalat sa kanya, ang Heavenly Branch Reversal. Pagkatapos, napa-atres at bunagsak si Jiang Yangqi, lumubog ang kanyang katawan sa alabok habang bumukal ang dugo mula sa kanyang bibig. Mabilis siyang sinalo ni Song Tai, ngunit hindi na maitatago ang matinding sugat sa kanyang cultivation. Galit na nagbuga ng hininga si Jiang Yangqi, nagngingitngit na nagwika. Lintik, may ginagamit siyang daya, hindi ako kumbinsido, gusto ko pang makipaglaban, tatlong suntok pa. Ngunit mariing hinawakan ni Song Tai ang kanyang balikat, tinig nito'y puno ng babala, Brother Jiang, huminahon ka, nasaktan na ang iyong cultivation, hindi mo na siya matatalo ngayon. Sa sandaling yon, isang malamig na tingin ang bumagsak kay Song Tai, lumapit si Wang Yang, matigas ang tinig, kung hindi niya kaya, gusto mo bang ikaw ang sumubok?
Bahagyang nagbigay galang si Song Tai, bumantong hininga, at nagpahayag ng pagpapakumbaba, maraming salamat, kapwa Daoist, sa iyong awa, tutuparin namin ang aming pangako, aalis na kami. Habang papalayo ang dalawa, banayad na nagsabi si Wang Yang, tila isang paalala, sige, mauna na kayo, hindi na kailangan pang magpaalam. Mula sa gilid, lumapit sina Lu Qingyao at Ye Linlang, may pag-aalala sa tinig ni Qingyao nang magtanong, Ancestor, nasaktan po ba kayo? Lumingon si Wang Yang at ngumiti, payapa ang kanyang sagot, huwag kayong mag-alala, ayos lang ako. Samantala, kumikinang ang paghanga sa mga mata ni Ye Linlang, ang galing po ng teknik ninyo kanina. Ngumiti si Wang Yang ng bahagya, malamig ngunit may kumpiyansa, isang maliit na bagay lamang. Nagpatuloy si Ye Linlang, bumuo ng isang formal na paanyaya, ngayong araw, ang Great Sheng Dynasty ay lubos na nagpapasalamat sa tulong ni Great Emperor Wang Yang, magkakaroon ng piging, at sana'y dumalo kayo. Isang banayad na tawa ang lumabas kay Wang Yang, kung inanyayahan kami ng Empress, hindi kami tatanggi. Sa ibaba, isang ingay ang bumalat sa paligid, may mga taong lumapit at sumigaw, Your Majesty. Pagkatapos, itinuro ni Ye Linlang si Wang Yang, ang kanyang tinig ay puno ng deklarasyon, ito si Great Emperor Wang Yang ng Spirit Sword Sect, at hindi magtatagal, siya na ang mamumuno sa buong dakilang Sheng Dynasty. Nang marinig ito, napahinto ang mga elder, ano, siya ang mamumuno. Agad, nagpatira pa sila, binibigkas ang kanilang pagsaludo, pagbati, inyong kamahalan, mabuhay ang emperador. Sa sandaling yun, napapitlag si Wang Yang sa pangyayari, sa kanyang isipan, isang tanong ang bumigkas sa kanyang isip, sandali, ano ba talaga ang posisyon ng isang ruler? Biglang lumitaw ang spirit system sa harapan niya, kumandat ng isang mata at nagwika, Congratulations, host, natanggap mo ang pagpupugay ng mga tao ng Great Sheng Dynasty at nakatanggap ng merit value. Napamulagat si Wang Yang sa narinig, hinawakan niya ang sistema, gigil na inalog-alog ito. Ano ba itong merit value na to? May tinatago ka ba sa task system? Magsalita ka ngayon, o puputulan ko ang koneksyon natin? Nang inig ang spirit system, nagmamadaling sumagot, wawala po, talagang wala. Sa gitna ng marahas na galit ni Wang Yang, ang kanyang mga mata ay nagliliyab habang sinisinghalan ang spirit system, walang kwentang sistema, ano ba ang silbi ng merit value na to? Wala namang ganito sa mundo ng cultivation. Nagpupunyagi ang spirit system sa kanyang mahigpit na pagkakahawak ngunit hindi ito bumitaw. Host Lord, sandali lamang po, hayaan niyo akong ipaliwanag ito. Nang marinig ito, nagluwag si Wang Yang ng hawak at pinakawalan ang sistema, na agad namang umubo bago nagpatuloy, ang merit value ay bunga ng paghanga at respeto ng iba. Kapag gumagawa ka ng kabutihan, nagliligtas ng mga naaapi, o naglilingkod sa bansa, lumalago ang iyong merit.
Samantala, napaisip si Wang Yang at itinaas ang isang kamay, kung ang pagiging mabuting tao ang nagpapalakas, bakit pa natin pinahihirapan ang sarili sa cultivation? Mariing sumagot ang spirit system, ang tinig nito ay puno ng diin, hindi madaling tipunin ng libu-libong hangarin, ngunit ang mga dakilang lords at mga hinahangaang general ang may pinakamadaling paraan upang makuha ito, kapag ginamit ang merit upang likhain ang merit Dharma body, sa simula pa lang, kasing lakas na nito ng Soul Transformation Realm. Hinilat ni Wang Yang ang kanyang baba, tumingin kay Yelin Lang, at nagbulalas, ah, kaya pala ang mga empress ay pumipili ng landas ng merit Dharma body. Ngunit bago pa man siya makapagpatuloy, mabilis na nagwasto ang spirit system, hindi, saglit itong nag-alinlangan bago itinama ang sarili, ang empress ay isang bihirang dual cultivator. Saglit na tiningnan ni Yelin Lang si Wang Yang, halatang nagtataka, Great Emperor Wang Yang, may problema ba? Hindi mo ba gusto ang royal capital? Dali ang tinakpan ni Wang Yang ang bibig ng system at pilit na natawa, wala, naalala ko lang ang ilang lumang kwento. Habang nag-iisip, unti-unting tumataas ang pagpapahalaga kay Empress Yelin Lang, sinundan niya ito papasok sa royal capital, kung saan bumungad ang masiglang sigawan ng masa, mabuhay ang emperor, mabuhay ang kamahalan. Sa gilid, isang kalbo na nakaluhod ang tumingala kay Wang Yang, at marahang bulong sa kanyang katabi. Siya nga ba ito ang eksperto mula sa ibang dako na nagligtas sa Imperial Capital, ang kanyang aura ay tunay na dakila. Samantala, si Lu Qingyao, na tahimik na sumusunod sa likuran ni Wang Yang, ay lihim na natuwa sa narinig, ang impluwensya ng ancestor, kahit maging simpleng tagapaglingkod lang ako, sapat na. Sa harapan, nagbigay galang ang mga ministro habang papasok si Yelin Lang, ang empress ay bumalik ng matagumpay. Sa isang maringal na kilos, itinaas ni Yelin Lang ang kanyang kamay at ngumiti sa direksyon ni Wang Yang, ang lahat ng ito ay utang natin sa Great Emperor Wang, maghanda ng isang first class na piging para sa ating pinakamahusay na panauhin. Sa kanyang mainit na pagtanggap, agad niyang napansin ang matandang lalaking nakaluhod sa gilid, kumunat ang kanyang noo, bahagyang bumakas ang pag-aalala sa kanyang mukha, bakit hindi dumating ang National Master upang bumati sa akin? Nang marinig ito, ang matanda ay nanginginig na sumagot, nahirapang bumuo ng mga salita, hindi po makakapunta ang National Master, naubos po ang kanyang cultivation dahil sa National Protection Formation, sa ngayon, natatakot po akong. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy, malakas na iniwagayway ni Yelin Lang ang kanyang kamay, ang kanyang tinig puno ng matinding galit, bakit hindi mo sinabi ng mas maaga, nasaan ang National Master? Napayuko ang matanda, kasabay ng maingat na sagot, dinala na po siya sa Xuanji Pavilion. Sa sandaling yon, sumulong si Wang Yang, ang kanyang presensya ay tahimik ngunit puno ng autoridad, itinaas niya ang kamay bilang mungkahi, Your Majesty, bisitahin muna natin ang National Master. Saglit na nag-atubili si Yelin Lang, saka bumantong hininga, pasensya na, naging bastos ako kanina, sana hindi mo ako pagtawanan.
Ilang sandali ang lumipas, sa loob ng Xuanji Pavilion, ang National Master ay nakahiga sa kama, mahina ngunit dignified, tatlo sa kanyang mga disipulo ay nakaluhod sa sahig, ang kanilang pag-iyak ay bumabalot sa paligid. Master, huwag po kayong mawawala sa amin, huwag niyo po kaming pababayaan. Sa pagpasok ni Yelin Lang at Wang Yang, mabilis na nilapitan ng Empress ang kama, ang kanyang tinig puno ng pagsisisi, Master, huli ang pagdating ng iyong disipulo. Sa kabila ng kanyang kalagayan, mahina ngunit may autoridad na ngumiti ang National Master, madalas kitang sabihan, sa publiko, dapat mo akong tawaging National Teacher. Samantala, tumayo si Wang Yang sa tabi, maingat na tinitingnan ang National Teacher, napansin niyang kahit sa kahinaan, ang kanyang presensya ay hindi naglalaho, sa isip niya, sayang, isang magandang babae na malapit nang mawala. Nagtagpo ang kanilang mga mata, at sa isang malambing na tinig, nagpasalamat ang National Teacher, salamat, Senior, sa iyong tulong kay Yelin Lang at sa buong Great Sheng Empire. Magalang na iwagayway ni Wang Yang ang kamay, walang pagmamayabang sa kanyang tinig, maliit na bagay lang yan para sa akin. Ngunit hindi nag-aksaya ng oras si Yelin Lang, agad niyang inutusan ang kanyang mga disipulo, dalhin ang Divine Doctor para gamutin ang National Teacher. Sa kabila ng kanyang paghina, nagsikap umupo ang National Teacher, ang kanyang mga mata puno ng katiyakan, huwag na, ang kondisyon ko ay magagamot lang ng Nine Transformation Magical Pill mula sa Upper Realm, huwag na kayong mag-aksaya ng oras. At sa sandaling yon, lumitaw ang spirit system, ang kanyang presensya bumalat sa kapaligiran, isang banal na bagay ang iniabot kay Wang Yang, ang Nine Transformation Magical Power Pill. Sa oras ng pangangailangan, nang may nasugatan na kailangang gamutin, pinagkalooban ang Host Lord ng isang banal na bagay, ang Nine Transformation Magical Power Pill, wika ng Spirit System. Sa saglit na yun, nagpakita ng inip si Wang Yang habang itinaas ang kanyang kamay, tahimik na nagmumura sa sistema, gago ka talaga, sistema, ang galing mo talagang ilagay ako sa gulo. Lumingon siya ng bahagya kay Yelin Lang, nag-aalangan, dapat ko bang itago ang Nine Transformation Magical Pill para sa sarili, o isugal ito para mailigtas ang isang tao? Matapos ang ilang sandali ng pag-iisip, nagdesisyon siya, sa isang mahinaong kilos, iniabot niya ang pill kay Yelin Lang, Empress, huwag kang malungkot, mayroon akong Nine Transformation Magical Power Pill. Sa loob-loob niya, isang natatawang pag-iisip ang dumaan, dapat iligtas ko muna, sayang kung mawala ang ganitong kagandahan. Sa gulat ni Yelin Lang, napatingin siya kay Wang Yang, ang kanyang mga mata kumikislap sa paghanga, napakahalaga nito, lubos akong nagpapasalamat, Great Emperor Wang Yang. Sa gilid, ang mga disipulo ay hindi maitago ang kanilang tuwa, salamat, Immortal, maliligtas ang master namin.
Mabilis na inilapit ni Yelin Lang ang pill sa bibig ng national teacher, nang lunukin niya ito, isang kakaibang enerhiya ang bumalat sa kanyang katawan, isang malalim na paghinga ang bumalat sa hangin, napaungol siya, ramdam ang matinding pagbabago. Matiim na tiningnan ni Wang Yang ang reaksyon ng national teacher, nagtataka, may special effect ba tong pill na to, kaya pala sa Upper Immortal Realm lang ito makikita. Napuno ng pananabik si Yin Lang, hindi mapigil ang tanungin, Master, nag-breakthrough ka ba sa bagong realm? Sa isang kahangahangang eksena, dahan-daang bumaba mula sa kama ang national teacher, ang kanyang presensya ngayon ay mas makapangyarihan, yumuko siya ng bahagya kay Wang Yang, ang kanyang tinig puno ng paggalang, "Salamat, Senior, sa gamot, hindi lang ako gumaling, umabot pa ako sa Immortal King Realm." Nagbigay ng simpleng ngiti si Wang Yang, ang kanyang tinig walang bahid ng yabang, walang anuman, wag mo nang banggitin. Ngunit biglang pumasok ang isang tauhan, humihingal sa pagmamadali, "Your Majesty, handa na ang pambansang piging." Napatingin si Yelin Lang kay Wang Yang, ang kanyang mga mata puno ng pag-anyaya, "Great Emperor Wang Yang, samahan ninyo kami sa piging." Isang kampanteng ngiti ang lumabas sa mukha ni Wang Yang, tumango siya, kung gayon, hindi ko na ito tatanggihan. At sa pagsapit nila sa bulwagan, bumungad ang isang engranding kasayahan, sa labas ng main hall, nagsimula ng sumayaw ang mga palace maid, dalawang tauhan ang nagdala ng malaking banga ng alak, ang halimuyak nito tumagos sa buong silid. Habang mariing tinitingnan ni Wang Yang ang punong baso sa harapan niya, isang matalas na pag-iisip ang dumaan sa kanyang isipan, simula nang mag-crossover ako, hindi pa ako umiinom, malakas kaya to? Sa eksaktong estilo ng Marites, biglang lumutang ang spirit system, walang pakialam sa timing, at nag-anunsyo sa matinis nitong tinig. Nang matukoy na iinom ng alak ang host lord, agad siyang pinagkalooban ng espiritual na batas, teknikang imperial ng kamatayan o pagbabagong anyo. Kasabay nito, lumitaw ang system interface, kumikislap sa harapan ni Wang Yang. Ang teknikang imperial ng kamatayan o pagbabagong anyo ay kayang baguhin ang lasa ng alak, epekto ng gamot, at lason, nagiging true chi na nagpapalakas sa bilis ng katawan. Napatingin si Wang Yang sa interface, saka malakas na tumawa, haha, simula ngayon, pwede na akong kumain at uminom ng kahit ano nang walang inaalala. Samantala, sa gitna ng kasayahan, tumayo si Yelin Lang, inangat ang kanyang baso, at nagsalita ng may taimtim na pasasalamat. Ang una kong tagay ay alay ng taus-pusong pasasalamat mula sa akin at sa Xuanji Pavilion kay Dakilang Emperador Wang Yang, na nagkaloob ng gamot na nagligtas sa ating national teacher. Matapos uminom, muli niyang itinaas ang baso, para sa ikalawang tagay, bilang kinatawan ng bawat mamamayan ng Great Sheng Empire, binabati kita, Great Emperor Wang Yang, sa pagligtas sa aming imperyo. Sa sandaling yun, bumalat ang katahimikan sa bulwagan bago sumabog sa pagbibigay galang ang mga tao sa harapan, lahat sabay-sabay na yumuko at nagbigay pugay, sa karangalan ni Dakilang Emperador Wang Yang.